Unang nadakip ang isang babaeng wanted sa batas sa pagtutulungan ng Sultan Mastura Municipal Police Station, Enrique Villanueva Municipal Police Station, Siquijor Police Provincial Office at Police Regional Office Negros Island Region. Batay sa impormasyong natanggap mula sa Enrique Villanueva Police Station, napag-alamang nagtatago ang sospek sa Barangay Macabiso, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Agad na naglunsad ng beripikasyon ang tracker team mula sa Sultan Mastura Municipal Police Station, katuwang ang mga opisyal ng barangay. Nakumpirma ang presensya ng sospek at naipatupad ang warrant bandang alas tres kinse sa parehong araw. Ang inaresto ay may nakabinbing warrant of arrest dahil sa paglabag sa Section ten ng Republic Act seven six ten o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Paglipas ng ilang oras, isang lalaki rin ang naaresto sa parehong barangay at wanted din ito sa probinsya ng Siquijor. Ang lalaking sospek ay naharap din sa kaparehong kasong may kinalaman sa child abuse simula pa noong August sixteen, twenty nineteen. Kulong na ngayon ang dalawa sa lock-up cell ng Sultan Mastura Municipal Police Station at nakatakdang iharap sa korte kung saan sila kinasuhan. Pinuri naman ni Pro-Bar Regional Director Brigadier General Romeo Macapaz ang matagumpay na pagtutulungan ng iba't ibang unit ng pulisya upang maaresto ang dalawang mga wanted sa batas. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.